Magandang araw po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Bago matapos nga ang taon, kaya naman heto, nilabhan ko na nga pala itong mga damit namin na almost 2 weeks na nga. Buti na nga lang ay nilabhan ko na nga pala yung mga damit ni Bunso kahapon, kaya naman heto, yung pang-alis naman nga ni Baldo at yung mga damit namin. Sinusot ko na nga lang pala yung mga damit ni Bunso para hindi nga din maghimulmul. At puti pa nga pala yun mga mamish, kaya naman binabad ko na nga muna sa may sabon. Pagkatapos ko nga pala na ibabad sa may washing at pinaikot nga ay kinusot ko na nga lang din to mga mamish para mailagay ko na nga din yung mga shorts. Since konti lang naman yung mga damit namin na pangalis, kaya naman sinabay ko na nga pala itong mga shorts para kako naman ay maipaikot, no. Sinaka ko na nga pala itong mga damit para mabanlawan na nga din to at maisampay, no. Hindi lang nga pala ako nakapagluto ng ulam namin, kaya naman heto, itlog na nga lang pala yung niluto ko. Since ayaw nga ang pabitaw ni Bunso na gusto nga niya lagi niya akong katabi at lagi nakabuhat. Kaya naman ang ending ay wala nga akong magagawa sa isang araw, charis. Babanlawan ko na nga sana yung mga damit pero ito nga biglang madumi nga yung tubig. Buti na nga lang sa mga oras na nga niya na ipinaliguan ko na nga din si Tyler. At hinintay ko na nga muna ng ilang oras bago ko nga nabanlawan tong mga to. Ito nga yung problema sa amin pagka ganito nga yung tubig. Di mo nga malalaban yung mga puti pagka ganito nga karumi yung tubig. Dahil panigurado nga ay maninilaw nga yung mga puti. Kaya naman hindi ko na nga pala pinapaikot yung mga puti sa may washi. Dahil hindi ko nga nakikita kung marumi nga o malinis nga yung tubig. Ang hirap pa naman pagka naninilaw nga yung mga puti at hindi mo na nga alam kung ano yung gagamitin mo. Karamihan pa naman sa mga damit ng mga junakis ko ay kulay puti. Kaya naman pagka may marumi na nga sa mga damit nila ay pinapalitan ko na. At binababad ko naman nga yung mga damit nila sa may tubig at kinabukasan nga ay dun ko na nga lang din lalabhan. Para hindi lang nga din ako mahirapan sa pagkukuso. Ang hirap pa naman pagka natuyo nga yung dumi sa may damit. Katapos ko nga pala nabanlawan ng dalawang beses itong mga damit ay nilagay ko na nga pala sa may downy. Sobrang bula nga pala ng ginagamit kong sabon kaya naman heto dalawang beses ko nga pala ito binabanlawan. Habang binabanlawan ko nga pala itong mga damit ay pinaikot ko na nga pala yung mga shirts para kako naman ay matapos agad. At yung mga junakis ko nga ay nasa loob nga ng kwarto namin kaya naman heto pinagpatuloy ko na nga lang pala yung paglalaba ko. Pero kadalasan nga pagka naiinip na nga si Bunso at hindi nga ako nakikita ay nakatambay nga siya sa may pintuan namin. At nakabantay nga habang may ginagawa ako. Dali-dali ko na nga pala nilagyan ng Downy itong bathtub para maibabad ko na nga din yung mga damit namin. Sobrang nice nga pala nitong ginagamit kong Downy kaya naman heto dinagdagan ko na para hindi na nga din kami gumamit ng pabango. Inuna ko na nga palang nilagay itong mga damit ni Baldo para makapit nga yung amoy. At hinuli ko na nga pala yung mga panyo para hindi nga makapit yung amoy. Pero parang sobra nga yung Downy kaya naman hinayaan ko na nga lang din yun at after nga nun ay binabad ko na nga lang pala yung mga pants namin. Nandito na nga pala ako sa may kusina at nandito nga din si Bunso.
Pinatulog ko na nga pala yung dalawang junakis ko dahil alas 3 na nga pala ng hapon ng mga oras na iyon. At sinamantala ko na nga pala yung pagkakataon kaya naman heto nagluto na nga lang pala ako ng ulam namin. Bale heto nga pala yung ulam namin kinagabi. Dali ko na nga palang in-slice yung sibuyas at bawang at hinalo-halo ko nga lang din to. Heto nga pala yung pinagprituhan kaninang tanghalian. Nilagay ko na nga pala yung pinalambot kong manok kaya naman heto hinati-hati ko nga lang pala ng maliliit. Para naman pagdating nga ni Baldo ay may ulam na. Dahil panigurado nga pagka umuwi na yun ay gutom na gutom na. Dahil wala nga time sa Baldo para kumain ng lunch. O diba oras niya yun pero walang time para kumain. Tinanggal ko na nga pala yung mga shorts namin para maipaikot ko na nga din yung mga damit namin. At binalikan ko na nga pala itong niluluto ko at nilagyan ko nga lang pala ng toyo at nilagyan ko nga pala ng konting Knorr cubes at konting tubig. At muntik ko na nga pala nakalimutan yung paminta kaya naman pamintang durog na nga lang pala yung nilagay ko. Sakto naman nga ay patapos na nga pala ako nagluto at nagising nga si Bunso. At si Tyler naman nga ay mahimbing pa nga yung tulog kaya naman hinayaan ko na nga lang din. Ang okay na nga pala yung pagkakaluto ay tinransfer ko na nga pala sa may lagayan. At binalikan ko na nga pala itong mga damit namin na naisampay ko na. Dumating na nga pala si Baldo na mga oras na nga niya at kumain nga ng dali-dali kaya naman heto tinapos ko nga pala yung mga damit namin. Alas 10 na nga pala ng gabi kaya naman in-stop ko na nga muna yung paglalaba. Lang, salamat!